So, ayan yung dalawang mag-friendship. Papakita ko lang sa inyo guys kung saan nagtatago ang aming pusa. Ayan. Ayan, dyan siya sa ilalim ng halaman ko. Ayan. Ginagawa niyang scratch pads yan. Ayan o. Oh. Kaya nasisira eh. Kisang, andyan ka na naman. Kaya nasisira yung halaman ni mama eh. Huwag mo nga i-scratch yan ah. Ayan o. Andyan siya. O, diba? Ang sarap ng buhay. Siguro presko dyan. Yan yung aking halaman. Yan. Ay, nagkakaroon ng puti. Basta guys, nagkakaroon ng puti na ganyan. Inaalis ko yan kasi mamamatay yung halaman yan eh. Yan o. Yan. Basta may puti. Kisang! Bakit ka nandyan? Hmm, bakit ka nandyan, bebe? Ay, wawa naman yung kisang namin. Mukhang kawawa ka dyan sa ilalim. Kakatapos lang yan kumain, guys. Kaya andyan siya. Tambayan na niya yan. Huwag mong ka kakalmutin to, ah. Mm, diyan ka lang.